Nagbigay ng update ang private investigator regarding Madam Aurea. According to him, there's no sign na bumalik na ng Pilipinas si Madam. So it's either pinagtataguan niya na kayo or tuluyan ng lumala ang Alzheimer's niya. Kaya hindi na siya makauwi dito.
Pero hindi dapat tayo susuko sa paghahanap kay Lola.
Yuan, mahirap hanapin ang isang tao na ayaw nang magpahanap. In the first place, choice niya na iwanan tayo. So move on, Yuan.
If she didn't love us, hindi niya sana binigay sa atin ang lahat-lahat. But she did. Binigay niya sa atin ang kumpanya. Yun ba ang walang pagmamahal?
You have a point, Yuan. Your Lola gave you her shares, no? So parang lumalabas, pansamantala gusto niya munang manahimik. Kaya tama rin na bigay na muna natin sa kanya yung pagkakataon na yun.
Correct? Maybe she wants to die alone, right? Babe!
Pabayaan niyo na si Yuan. Matatanggap din niya eventually na wala na ang lola niya and she's not coming back. Pareho na sila ni Inna na dapat nating ibaon sa limot.
Hello, Biggs! Hello po!
Gusto ko na ng mainit na bulalo.
Check this out!
Pinakuha ko to kay Kuya Edwin sa room ni Lola sa mansion. Ilalagay ko yan sa entrance natin.
Ay, kaswabe naman talaga ng statement mo, no? So, ibig sabihin ba parang paunti-unti mo ng pag-reveal sa sarili mo sa mga De La Costa?
Hindi muna ngayon, Archie. Dahil gusto ko, kapag nakita nila ako, sila ang mabubulaga.
<clears throat>
Um, hello po, ma'am. Welcome to Shining Casserole. Table for how many po?
May nakita ka bang kasama ko? First observation dito sa resto, stupid ang staff. Mm. Wait, kayo yung staff dati sa Nono's Favorites, ah.
Um, ma'am? Ah, sige, ah, ilagay mo na yun sa storage room natin. I-entertain ko lang mga customers.
Oo, Ma'am Inna, bigat na eh, no?
Ah, sige.
I smell something fishy here. Mga friends kayo ni Inna, that's why I fired the both of you.